Tapos na ang laban ang alitan sa Multinational Village. Masasabing magiging kampante na ang mga homeowners ng Multinational Village dahil maituturing ng tapos na ang laban sa pagitan ng kasalukuyang liderato at dating liderato ng Multinational Village Homeowners Association I N C sa Barangay Moonwalk sa lungsod ng Parañaque. Kaya naman sinabi ng kasalukuyang Pangulo ng Homeowners Association na si Julio Templonuevo at ang kanyang abogado na si Attorney Phil Ephrain Elgo, ipinakita sa mga mamahayag ang desisyon ng twelve decision ng Court of Appeal kung saan lumabas na ang null and void ang two thousand nineteen election dahil na hindi valid ang two thousand eighteen bylaws.
Received uh, mga first or second week na ng March.
Ng March.
Uh, ng March. Pero we have to confirm, no? Uh, this is promulgated kasi February nineteenth lang. Uh, this is a new decision ng Court of Appeals uh, affirming yung uh, invalidation ng twenty eighteen bylaws, which uh, was the basis of Arnel Gacutan in claiming na nanalo daw sila ng twenty nineteen.
Oo.
So, based on that, based on this decision, this affirms yung mga prior decisions din ng uh, H S A C, Human Settlement Adjudication Commission, mm. na invalidating nga yung twenty eighteen bylaws. So, ibig sabihin po nun, hindi po uh, naging tama yung naging election ng twenty nineteen dahil wala nga pong uh, mali, uh, wala pong valid na bylaws.
Ito kasi ang pinangalandakan ng dating Pangulo ng Homeowners Association, Arnel Gacutan, na siya pa rin ang maituturing na Pangulo na nanalo ng two thousand nineteen election, kung kaya pinipilit nito na mai-take over ang Homeowners Association. Ayon kay Attorney Elgo, base sa pitong pahinang desisyon nila sa Court of Appeal, Associate Justice Mary Charlene Hernandez Asura, Associate Justice Victoria Isabel Paredes, at Associate Justice Florencio Mamuwag Junior hindi kinatigan ng petisyon na inihain ni Edmond Hernandez na kasama sa kampo ni Gacutan matapos desisyonan na null and void ang two thousand nineteen Homeowners Election.
Yes, so hindi po po pwedeng sabihin ni Mister Gacutan na siya pa rin yung nakaupo kasi yung kanilang election noong twenty nineteen ay invalidated based on the invalidation ng twenty eighteen bylaws.
Kaugnay nito, naghanda naman ang kampo ni Templonuevo na magsampa ng kasong kriminal at administratibo sa kampo ni Gacutan at sa mga kasama nito na nanghaharas sa kanilang gwardiya nitong nakaraang Biyernes na tinangka at, at persahang pinalaya sa pwesto ang mga gwardiya, subalit nabigo matapos na walang maipakitang legal na dokumento.
At ang, ang very unusual, tatanggalin nyo dahil because of the business permit, bakit maglalagay kayo ng bago?
Exactly.
Hindi po kami naglagay ng bago, sir.
Oh.
Hello, kayo rin.
Hindi namin alam yan.
Bakit meron dyan?
Bakit
Bakit sila
Hindi
sinamahan nyo?
meron?
namin alam yan.
Ay,
Bakit sinamahan nyo?
Obvious na Hindi namin sinamahan, sir.
paalisin yung mga yan.
Eh, bakit sa kayo pumunta?
Ah, oh, pinaalis.
Wait lang po. Wait lang po. Wait lang po,
Oh.
Oh, sige, sige.
sir.
Eh,
Before kasi, sir, dapat may business permit muna before operation.
oh. Naiintindihan namin yun kung meron mang issue niyan.
Nasa Section three, mayor's permit, sir. A mayor's permit shall be required before the operation of any business.
Oh.
So, March one pa po. March one pa po kayo.
Ah, mamaya bigyan kita ng update, baka pwede lang ano, manghingi ng tubig para tubig mga tao.
Eh, kaya po ito, sir, yung, yung mandate namin, in view of the foregoing, you are hereby advised to cease your operations immediately upon receipt of this letter until a valid mayor's permit is issued in your favor.
Mamaya bigyan kita ng update.
Po, hindi po sa ano, homeowner.
What are, who do you represent?
Uh, B P L O, business permit.
Okay, and what's the issue?
So, ang ang issue po is yung business permit lang po ng Northern Ice. So, wala po silang permit. Yan na po yung inaano namin.
Northern Ice is our...
Oo. Oh, yes po. Yun lang po. Yun lang po. Kaya po.
Teka, sino pala nag-receive nito, sir?
Ah, ito yung guard nila.
Guard lang.
Yes po.
So, supposedly, di, di ba dapat naka-address yan sa officer nila? Sa may-ari?
Ah, ito po. Ito, B P L O. Wala po, wala pong
Yun naman pala
Hindi naman
mag, wala
eh.
official
So
mag-receive kasi.
yan eh.
basically, hindi pala official, official
Hindi naman official.
Paano po hindi naging official, sir?
yung pagpap...
Hindi naman
Sir,
Eh,
official.
naka-receive po.
gwardiya lang eh. Sino ba yung gwardiya na yan? Patawag mo nga.
Alam mo, sir, attorney, pag, pag pumunta ka ba sa isang business, wala
Puntahan nyo sa agency nila.
Eto, eto tanong ko sir.
yung may-ari, pupuntahan mo para mag-receive?
Eto, simpleng tanong lang.
Siyempre.
Eto ba opisina ng ano, ng
No.
Gate one ba ang opisina?
Northern Ice? Ah, oo, yun naman pala
No, hindi sir. No.
Exactly, exactly.
eh.
Pero yun na lang po, para matapos po tayo, sir, ito lang po yung ayusin ninyo.
So hindi, oh, oh.
Yung sa Northern.
Hindi nga kami yung,
Yung sa C P L K D.
Yung agency,
oh, wag mo i-address sa director.
So wala po, sir, si C P L C.
nakakontrata lang sa amin yan.
Wala po si Northern Ice. Sino po yung dito si Northern Ice?
So, so, anyway, sige.
May
Tapos na po tayo.
Ang may problema niyan,
principal office address ba yan?
Northern.
inaamin mo na yung Northern Ice.
Yes po, yes po, yes po.
But you will confirm to us na hindi yan na-serve officially sa opisina ng Northern Ice.
Sa tao ng Northern Ice.
Oh, yun naman po.
Sa
What are we
Oh, so,
tao, sa tao po.
doing here? What
ha?
Pero I mean, ito po yun, sir.
are we doing here, sir?
Eh. Alam alam na ng ano, sir.
There's no, you have no business here.
Nakatakda naman magkaroon ng dialogue ang magkabilang kampo bukas sa tanggapan ni Southern Police District Director Police Brigadier General Mark Pespes upang pag-usapan ang problema at mapanatili ang peace and order sa Multinational Village. Ako si Alfredo Patriarca, nagbabalita.